Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at andito na naman po tayo sa atin pong sumada sa petsa. Ngayon naman po ay susumada natin ang ating pong petsa para po ngayong July twenty-three at July twenty-four, twenty twenty-four. At sa ating pong mga subscribers, sa mga viewers po natin at sa mga bago pa lamang po dito sa ating sumada sa petsa, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayan mga idol, umpisan po natin ang ating sumada. Dito tayo sa ating sumada update para po ngayong July twenty-three. At ayan, dito tayo sa July, yan ay seven, twenty-three sa ating petsa at twenty-four sa ating taon. Ayan, ganun pa rin po. Simplify lang muna natin yung mga number natin. zero plus seven is seven. two plus three is five. Uh, two plus four is six. Ganun din po dito sa bandang gitna. seven plus five is twelve. At five plus six is eleven. Ganun din po sa bandang baba. twelve plus eleven is twenty-three. Ayan, ito po yung ating unang numero. Meron tayong twenty-three. At yung kapares nating numero, dito pa rin po yan. Combine pa rin po natin itong tatlong numero natin dito. seven plus five plus six is eighteen. Yan naman po yung kapares nating numero. Meron po tayong eighteen. At meron na rin po tayong kombinasyon dyan. Pwedeng pwede na rin po natin yung matayaan. eighteen twenty-three or twenty-three eighteen. Yan, pwedeng pwede na po yung kombinasyon na yan. At dahil two digits po yung mga numero natin, eighteen at twenty-three, i-simplify din po muna natin yan bago natin isumada. Uh, dito sa eighteen, one plus eight is nine. At dito sa twenty-three, two plus three is five. Ito po yung ating isinumada dyan, nine at five. At unahan natin isumada yung nine, kunin muna natin itong eighteen. Sumada eighteen, one plus eight is nine. At itong twenty-seven, sumada twenty-seven. two plus seven is nine. At thirty-six, sumada thirty-six. three plus six is nine. Ayan mga idol, at dito naman po sa five, kunin mo, kinuha muna natin yung twenty-three. Sumada twenty-three, two plus three is five. At fourteen, sumada fourteen, one plus four is five. At thirty-two, sumada thirty-two, three plus two is five. Ayan mga idol, ito po yung mga numero natin nakuha na pwede po natin pagpilian dito po sa ating sumada update para po ngayong July twenty-three. Meron tayong nine, eighteen, twenty-seven, thirty-six, five, twenty-tres, fourteen at thirty-two. Ayan, rumble lang po natin yung mga numero yan. Pipili lang po tayo kung ano po yung mga nagustuhan po natin, mga kursunada po nating numero. At sa ating sample, kinuha natin yung thirty-six and thirty-six and fourteen, Then five and eighteen. Then twenty-three and nine. Ayan mga idol, ito po yung mga sample natin, mga kombinasyon po natin nakuha sa ating sumada ngayon pong July twenty-three. Meron tayong trenta y sais fourteen, five eighteen at twenty-three nine. Ayan, meron tayong tatlong sample dyan at kung okay naman po sa inyo na gusto niyo po sila, pwedeng pwede niyo pong matayaan yung mga yan. O di naman kaya, pwede kayong magdagdag o kumuha dito sa taas sa mga naka-encircle po natin mga numero. Kayo na lang po yung pumili kung ano pa po yung mga nagustuhan po natin mga kombinasyon. At ayun mga idol, yan po ang ating sumada update para po ngayong July twenty-three. At next natin, isunod din po natin yung ating advanced sumada para naman po ngayong July twenty-four. At ayun mga idol, umpisahan natin dito tayo sa July seven pa rin tayo rito. twenty-four sa ating petsa, twenty-four din po sa ating taon. Ayan, ganun pa rin po ang gagawin natin. Simplify lang muna natin yung mga number natin dito. zero plus seven is seven. two plus four is six. At two plus four ulit is six. Ganun din po sa bandang gitna. Add pa rin po natin sila. seven plus six is thirteen. At six plus six is twelve. Ganun din po sa bandang baba. thirteen plus twelve is twenty-five. Yan po yung ating unang numero. Meron tayong twenty-five. At yung kapares nating numero, dito pa rin po yun sa bandang gitna. Combine pa rin po natin yan, itong tatlong numero natin dito. seven plus six plus six is nineteen. Yan po yung ating kapares na numero. Meron tayong nineteen. At meron na rin po tayong kombinasyon dyan. Pwedeng pwede na po natin yung matayaan. twenty-five, nineteen or nineteen, twenty-five. Ayan mga idol. At dahil two digits din po yung mga numero natin, yan, simplify muna natin itong mga numero natin dito bago natin isumada. Dito po sa nineteen, ayan, one plus nine is ten. two digits din po itong ten, kaya sisimplify din, simplify din po natin yan. Kaya naging one plus zero is one. At dito sa twenty-five, two plus five is seven. Ito po ang isusumada natin, one at seven. At ayan, unahin natin isumada ang one, kunin muna natin yung ten. Sumada G is one plus zero is one. At itong nineteen, sumada nineteen. one plus nine is ten. Pwede rin dyan yung thirty-seven, sumada thirty-seven, three plus seven is ten. At twenty-eight, sumada twenty-eight, two plus eight is ten. Ayan mga idol. At dito naman po sa seven, kinuha muna natin yung twenty-five. Sumada twenty-five, two plus five is seven. At uh, pwede rin dyan yung eighteen, uh, sixteen.
Ayan, sumada sixteen, one plus six is seven. At thirty-four, sumada thirty-four, three plus four is seven. Ayan mga idol, ito naman po yung ating mga nakuhang mga numero na pwede natin pagpilian sa atin pong sumada ngayon pong July twenty-four. Meron tayong one, ten, nineteen, thirty-seven, twenty-eight, seven, twenty-five, sixteen at thirty-four. Ayan, rumble lang po natin. Pipili lang po tayo dito kung ano po yung mga nagustuhan po natin, mga kursunada po natin mga numero para po sa mga kombinasyon na pwede natin matayaan. Ayan mga idol, at sa ating pong sample naman, kinuha natin dyan yung ten, ten and thirty-four, uh, sixteen, sixteen and twenty-eight, then seven and nineteen. Ayan mga idol, ito naman po yung mga nakuha po nating mga sample, mga kombinasyon sa ating sumada, sa ating advance sumada ngayong July twenty-four. Mayroon tayong ten thirty-four, sixteen twenty-eight, at seven nineteen. Ayan, meron tayong tatlong sample din po dito at kung okay naman po, nagustuhan niyo po itong mga kombinasyon natin nakuha, pwedeng pwede nyo rin pong matayaan yung mga yan. O di naman kaya, pwede po tayo makakuha o dito po pumili sa taas sa mga naka-encircle po natin mga numero. Kayo na lang po yung pumili dyan kung ano pa po yung mga nagugustuhan po natin mga kombinasyon. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong July twenty-three at July twenty-four, twenty twenty-four. Maraming maraming salamat po at good luck po sa atin pong lahat.